Yun mga tropa, shout out sa inyo lahat oh. New Arrival, Ukay -ukay Shoes. Dito lang yan sa Cubao mga tropa. Hanggang dulo, hanggang dito sa lapag oh. Ang dami ng sapatos, grabe. Dito sa kabila, mga sandals. Dito tayo sa ano, gilid. Ayan, daming people oh. Wow, daming solid mga tropa, Nike S B. Ang size nito, tingnan natin yung size, size nine oh. Yun, magkano ang presyo natin? one four eighty-five. New Arrival. Ito pa oh. Ang ganda ng ilalim po, one five eighty-five oh. New Arrival oh. Nike S B Alley-Oop. Anong size niya no? eight point five. Ayan, daming solid mga tropa dyan oh. Tulad nito, Nike S B pa rin oh. Oh, magkano ang presyo? one five eighty-five. New Arrival. Ito pa. Grabe, bumaba ang S B dito mga tropa. Puntahan nyo na dito, baka mahilig kayo sa Nike S B oh. Dito tayo sa kabila, mga Nike pa rin oh. Nike S B. Tulad nito, Jordan Air Force, no? Ito Air Force One. Kaso medyo mahal pa. two thousand two hundred eighty. Ito. Ganda ng curve nito ng Nike S B nito. Ang ganda ng ilalim pa oh. Presyo kung one nine. Ang size oh. Yun, size nine. Mga katropa, baka trip nito oh. Mahilig yan sa Nike S B. Baka ito hinahanap nyo. Medyo mahal lang. one seven five. Ito pa. Yun, Nike S B pa rin oh. Air Force One. Kaso mahal to. two thousand. Ito ng size natin, size nine oh. Grabe, daming sulit. Sa mga tropa yung location, no? Ayan ang Farmers Cubao yan. Ayan, dito lang yan sa ano, Sogo Hotel, tapos tawid lang kay EDSA. Tapos ito na, oh. New Arrival, Ukay Shoes. New Arrival Shoes, M L Ukay Ukay. Ayan mga tropa, di natin alam kung kailan sila nag New Arrival. Kaya pasukin natin. Ayun, malawak ng ukay ukay dito mga tropa yun, oh. Mga pag nakasabit, mga garments. Ayan, dun tayo sa dulo mga tropa. So, daming people. Ayan, oh. Meron din silang sapatos dito na halagang eight hundred. Wow, sale. eight hundred, tapos meron silang four hundred sa kabilang side. Yun, no, baka trip yung mga sapatos dito na halagang eight hundred lang. Sale. Ayan, dito tayo sa dulo. Daming bumibili. Shout out kay ate. Sale sila ng ano, sapatos dito. Ayun, no. New Arrival tayo. Ayan. Tingnan natin yung mga new arrival nila.
Ito, tingnan natin yung Nike S B na to. Wow, kaso nabura yung ano to, size. Ayan presyo natin, oh, one five eighty-five. New Arrival mga tropa to. Ano, baka trip yung Nike S B nito. Solid mga tropa to. Ayan oh, Nike S B Dark Blue Pro. Wow, solid pa to. Ang ganda pa ng ilalim to. So, ito pa oh, Nike S B pa rin mga trops. Oh. Ayan oh. Wow, ganda ng ilalim ng loob. Tingnan natin size. Kung anong size. Yun. Size eight point five mga tropa oh. Ang ganda ng ilalim oh. Ang presyo, yun lang. Medyo mahal pa. Yun mga tropa, tingnan natin yung Nike S B nito. Ganda ng ilalim oh. Kaso maganda din yung presyo, one four eighty-five new arrival. Yun ang size natin oh. Tingnan natin. Yun ang size nito, nine point five mga trops. Ba trip nito, nando, nando pa yung red na insole oh. Wow. Ang ganda ng Nike S B na to. Solid na solid. New arrival. Kaso medyo mahal pa. New arrival. Okay, okay shoes. Ayan to. Tingnan natin to. Yun. Nike S B pa rin mga troops oh. Dark Blue Pro. Ang ganda ng ilalim pero ang ganda din presyo. two thousand four hundred eighty-five. Ayan oh. nine point five ang size nito mga troops oh. Baka trip nyo to. Naghahanap ng Nike S B dyan. Ang forma. Pangarabas araw-araw. Kaso medyo mahal pa. Ito tingnan natin to. Wow, ang ganda pa rin to ng Nike S B oh. Nike S B Dark Blue Pro. Wow. Ganda ng ilalim kaso medyo mahal pa. two thousand four hundred eighty-five. Yan, tingnan natin yung size sa loob. Tanggalin muna natin yung plastic na to para makita natin yung size nito. Ayan. Natanggal na natin mga troops. Yun, ang size nine point five oh. Wow, ang ganda nito mga tropa. Ganda na ilalim kaso mahal, medyo mahal lang. New arrival two four eighty-five. Natin to mga katropa kung solid to. Yun, ang ganda ng color green to. Kaso ang ganda din ang presyo, two thousand two hundred eighty-five new arrival. Mahal ang mga sapatos na Nike S B dito. Oh. Ayan ang size natin oh. Size nine mga, mga tropa oh. Yan oh. Oh, ang ganda nito. Solid pa to. Oh. Kaso medyo mahal ang mga sapatos dito. New arrival two thousand two hundred. Depende sa klase mga idol, mga tropa. Ito, Air Jordan oh. Wow, ang ganda ng ilalim. Presyong one six eighty-five new arrival. Tingnan natin yung size. Anong size yun? U S size nine oh. Yun, ganda nitong pang mga tropa oh. Kaso medyo mahal pa.
two one five eighty-five. Ito, ganda rin na, na ito, Nike S B oh. Dark Blue Pro. Wow. Ganda ng ilalim oh. Kaso medyo mahal pa. Ganda ng presyo din, two thousand two hundred eighty-five. Yun oh. nine point five ang size nito oh. Ganda ng color din nito mga tropa oh. Ito pa oh. Nike S B pa rin oh. Wow, daming Nike S B bumabaha. Ang ganda no. Kaso ang ganda din presyo. two thousand two hundred eighty-five. Ang mahal mga sapatos dito. Yan oh. seven point five, medyo maliit na nga tropa yung Nike S B na to. Ito pa. Ano to, Nike S B pa rin oh. Yun oh. Wow, daming Nike S B dito. Kaso medyo mahal lang, two thousand two hundred eighty-five. Ayan ang size natin oh. Ang size natin, yun. Size nine point five. Ayan mga tropa, daming Nike S B dito bumaba oh. Ito pa oh. Yun mga tropa, grabe. Bumaba yung Nike S B dito sa outlet na to. Ito pa oh, Nike S B Dark Blue Pro. Wow. Aso medyo mahal pa, one five eighty-five new rival. Tingnan natin yung size nito. Ang size niyan. Yun, nine point five mga tropa ang size nito. Nandun pa yung insole. Ganda ng ilalim. Solid pa. Ito pa, oh, tingnan natin yung Nike nito. Nike S B pa rin oh. Yun. Ano, one seven eighty-five. Yun, size natin. Size nine mga tropa. Nike S B bumaba dito sa outlet na to. Ito pa, oh, Nike S B pa rin oh. Wow, mahilig yan sa Nike S B oh. Kaso medyo mahal pa. two one eighty-five new rival. Ayan. Hindi natin makita ang size nito. Ayan ang size natin oh. Ang size niyan. Yun. eight point five mga tropang size nito. Nike S B. Yun, ito pa oh. Wow, Nike S B pa rin mga tropa. Dark Blue Pro. Wow, magkano ang presyo? two four. Ang grabe ang malang Nike S B dito. New rival. Yun, size ten. Yan mga trops oh. Ah, may, may yan sa Nike S B kahit mahal siguro kung okay okay lover kayo, pwede na to. two four eighty-five. Yung mga tropa, meron din silang Puma dito. Magkano ang presyo nito? Tingnan natin. Yun, mura lang to, one three eighty-five Puma oh, na wa, ano, black white in black and white. Yun, medyo maliit lang ang tropa. seven point five Puma. Halagang one three eighty-five. Ito pang Puma na to. Kaso medyo mahal lang. Gamoso style to. Tingnan natin. Ang size yun, maliit lang, six point five.
Ito pa oh, Adidas na Superstar oh. Magkano lang to? one, one three eighty-five. Ito pa oh. Daming Adidas na Superstar dito. Magkano presyo? New Arrival, one five eighty-five. Yan, tingnan natin yung size nitong Adidas na Superstar nito. Made in China. Size eight point five. Ayan oh. Ito pa oh. Tingnan natin yung Adidas na bronze nito. one sixty-five ang presyo. New Arrival. Ito pa oh. Adidas. Magkano ang presyo? one three eighty-five New Arrival. Tingnan natin yung size nito. Kaso medyo maliit lang. U S seven point five. Mga tropa, dito tayo sa mga pang basketball na sapatos oh. Ayan, tapos na tayo sa mga Nike S B sa Adidas. Dito naman tayo sa pang forma. Ito, Nike Sacai, na mga mahilig sa Nike Sacai. Kaso medyo mahal pa. one six eighty-five. Nike Sacai, oh, mahilig sa Nike Sacai. Nike Sacai lover. Baka ito hinahanap nyo. New Arrival. Ukay ukay shoes. Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun lang. Di natin makita ang size nito. Nike na Nike na Sacai nito. Siguro mga size nito mga nine point five or ten. Ito mga trops, tingnan natin yung Nike na pang basketball nito. Kung magkano presyo yun, one seven eighty-five mga trops, pang basketball. Ang ganda ng ano nito. Tingnan natin yung size nito. Yun, U S size eleven oh. Ang ganda ng style nito mga tropa, parang Black Mamba style oh. Na pang basketball Nike. Halagang one seven eighty-five. Ito, tingnan natin yung Nike pa rin to. Yun oh, pagka ano, one eighty-five, tingnan natin yung size. Yun, U S size nine oh. Nike. Ito pa, Nike pa rin. Pang basketball. Ayan, kaso medyo mahal to. two five eighty-five. Tingnan natin yung size. U S nine point five mga trops oh. Ito pa oh, daming Nike na pang basketball oh, pang running shoes. Ayan oh, kaso medyo mahal pa. Oh, ganda ng ilalim to. Oh, two four eighty-five ang size, ang presyo nito. Pag, anong size niyan? Yung size nine. Ayan mga trops oh. Mahilig siya sa Nike. Pang running shoes, two four eighty-five. Ito mga tropa, tingnan natin yung Under Armour na to. Oh. Kaso medyo mahal pa. New Arrival, one eight eighty-five. Tingnan natin yung size. Kaso may, medyo maliit lang. eight point five ang size nito. Pero gwapo na na ano to, Under Armour, pang running shoes oh. Pang forma, ganda ng ilalim, orange, one eighty-five, New Arrival. Ayan, hanap pa tayo ng mga, ay, ito pa, New Balance, tingnan natin oh. one five eighty-five. Kaso hindi natin makita ang size nito. New Balance na pang forma oh. Pang running shoes oh. Boots pa ilalim. Ito, New Balance pa rin oh. Magkano? one two eighty-five. Ito yata ang pinakamamurang spa na ukay-ukay dito na New Arrival oh. Anong size? eight point five. Ito pa. Ito, tingnan natin to. Walang sapatos to.
Pang basketball, one three eighty-five ang presyo. Tapos ang size U S size eight mga tropa. Patrick nito, Reebok yata ito mga tropa. So yun, Reebok na oh. Ganda na ilalim oh. one five eighty-five New Arrival. Tingnan natin yung mga New Balance dito. Yun, magkano? Kaso medyo mahal na to. Grabe yung New Balance na to, two five eight five. Size eight. Ayun oh. New Balance na ano to, U S A. two thousand two. Wow. Ito pa, New Balance pa rin oh. Kaso medyo mahal lang. Umabot ng two thousand ang New Arrival dito. Grabe man ang mga New Arrival dito na sapatos oh. Well, ito pa oh, two one eighty-five oh, New Arrival. New Balance. Ang size nito oh. Kaso medyo maliit lang, seven point five. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Oh, goods pa ilalim oh. Magkano ang presyo nun? one six eighty-five. Yung size, size eight. Ayun mga tops, ito pa. New Balance pa rin oh. nine nine two. Magkano ang presyo? one eight eighty-five. Tapos size, yun, size eleven, oh, medyo malaki ito mga tops yung New Balance na to. Kaso medyo mahal pa, New Arrival oh. Magkano? two five eighty-five. Ito, tingnan natin yung Air Jordan na to. Kung solid, yun lang, may issue lang, one thousand eighty-five New Arrival. Tingnan natin yung size nito na Air Jordan yun, size eleven oh. Medyo malaki mga tropa to. Ganda na to oh. Air Jordan na mid-cut oh. one thousand eighty-five lang. New Arrival. No? May issue lang sa swilas nito. So meron din silang mga sapatos dito na kasi mga alagang eight hundred mga trops oh. So ang ganda nito na New Balance pa to oh. Goods pa ilalim oh. eight hundred, eight hundred lang to mga trops. Ayan. Meron ka ng New Balance oh. Goods pa yung loob oh. Wala masyadong issue. eight hundred, eight hundred na to. Ito pa oh, pang basketball oh, Nike oh. Kaso may ano na yung swilas, colorways na matro. Ito oh. Ito pa, hanap pa tayo na solid. Ito pila, halagang eight hundred, eight hundred lang. Nakasale, ito pa ASIC. Wow. Tingnan natin yung size nito. Yun oh, eight point five U S ASIC, halagang eight hundred lang. Ito pa. Ito. Goods pa to mga trops, mga sapatos dito. Halagang eight hundred lang oh. Ito Adidas to oh. Oh, goods pa ilalim. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size, halagang eight hundred lang. Yun, U S size nine.
Daming sulit dito sa halagang eight hundred mga trops, oh. Baka mayroon pang tawad siguro to. Baka makuha mo lang ng seven hundred to o depende sa usap nyo. O Adidas, oh, Daddy Shoes, oh, halagang eight hundred lang to. Ayan. Yun, eight point five ang size nito. Yun, Adidas. Ayan mga tropa, daming sulit dito sa halagang eight hundred. Ayan, may tawad pa siguro to. Yun, oh, nine point five. Ito pa, dami pa, oh. Dami pang pipilan sa halagang eight hundred mga trops. Ito, Nike, pang running shoes, oh. Halagang eight hundred lang to. Ayan, oh. U S size eight. Nike ng pang running. Ito, New Balance. Goods pa ilalim. Halagang eight hundred lang to mga trops. Tingnan natin ang size nito. Baka trip nyo lang, oh. Yo, kaso medyo malit lang. Size seven. Yun, shoes. Halagang four hundred lang mga tropa. Tingnan natin mga sapatos ito sa halagang four hundred. Kung sulit pa. Ito Adidas na daddy shoes, oh. Ganda ng ilalim pa, oh. Halagang four hundred lang to. Yun, oh, size eight point five. Kaso may mansya na mga tropa to. Tingnan natin pa yung mga iba pang ito, Adidas, oh. Oh, goods pa ilalim, oh. Ito style lang talaga. Di, ito yung tropa sa Adidas pang forma. Ito pa, oh. Hanap pa tayo na halagang four hundred lang. Ito. Ito pa. Reebok. Oh, goods pa ilalim, oh. Halagang four hundred lang. Ito, oh, Vans, oh. Ganda pa ng ilalim mga trops. Halagang four hundred lang to. Oh, size ten. ten point zero. Ito, Adidas. Oh, madami pang sulit mga trops. Halagang four hundred lang, oh. Pangporma, pangarabas yung araw-araw kung saan kayo pupunta. May lakad kayo, pangporma, halagang four hundred lang to. Ayan, dito, oh, mga Adidas na Ultra Boost. Ito, kaso may mga issue mga tropa. Ito mga Converse, halagang eight hundred naman dito. Ano, halagang eight hundred goods pa ilalim mga trops.